Hello guys! Another vlog, another video for today guys. So, welcome back to, to my YouTube channel. This is Leya's Vlog. So, kung napanood nyo yung mga update ko guys sa mga naging lindol po dito, natapos na yung isang hotel, yung maliit na hotel. Natapos na po nilang i-demolish. Meron na po silang isusunod ulit ngayon guys. So, ito na nga po yung bagong video natin guys. Kung mapapansin nyo, nandito po sa likod ko yung titibagin nilang bagong uh, i-demolish yung hotel. Mas malaki po yan guys. So, i-zoom natin. Kaso hindi nga pala pwede i-zoom to. Ayan, ibabak camera ko na lang guys para mas makita nyo. Nandyan na yung mag, uh, ano, ayan yung machine, yung sasakyan na pang demolish nila, yung mataas guys. Ayan o, ano bang tawag dyan? Yan guys, andyan na siya. So, ayan na po yung isusunod nila. Tinambakan na nila, hinarangan na nila. Kasi main highway din po ito. Kaya siguro isusunod nila ito kasi nga nasa main highway din po siya. And marami pa po yan mga building guys. Marami pa po silang isusunod dyan. After nito, siguro yung condominium dun sa likod at saka yung isang building na ito kulay blue. Kasi ano sila mga old buildings. Kaya isunod-sunod nilang i-demolish yan guys. Inuuna lang nila yung nandito kasi gawa ng nasa main highway siya. So ayan guys, may mga harang na. And tinambakan na rin nila yung harapan ng hotel kasi nga mag-i-start na sila. Alam nyo guys, ang gagaling ng mga ano dito kasi sunod-sunod talaga. Sobrang busy ng mga tao dito, ng mga Taiwanese as in. So hindi hindi sila talaga pwedeng magpapitik-petik kasi once na makalindol ulit na malakas dito guys, bagsak to talaga, mas delikado guys. Kaya ayan, inaagapan na nila. And ang galing ng mga paraan nila dito guys, 'di ba? Ang galing nila mga makaisip para hindi makasagabal sa mga traffic, sa mga mga ano, mga vehicles. Uh, talagang ginagawa nila ng mga harang para pang support sa mga tao rin, sa mga mamamayan dito para maligtas sila sa pagdaan pa rin. So ayan, kung nakikita nyo, ayan na po yung harang guys. Ayan yung mga harang. Mula doon, isinara po ang McDonald's at K F C guys. Kasi nga, nasa harapan lang nila yung hotel na yan. Ayan po yung gigibain. And ito po yung Gagamitin nilang panggiba kasi inuuna kasi nila muna yung tuktok, yung pinakataas guys, bago nila anuhin pababa. So sa baba niyan guys, dito sa tinuturo ko guys, dyan sa sahig na yan, may mga itinambak sila dyan ng mga bloke-bloke, na mga malalaking bloke. Kaya yan, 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 yan guys, yun. Itinambak nila sa paligid niyan kasi just in case siguro na makabagsak ng ano yan, at least may pansuporta sila sa baba. Hindi ganun kalakas yung impact ng pagbagsak ba ng building kung jack, sakaling may ano yung disgrasya or uh, anomalya na mangyari. So dyan sa harapan niyan, may mga tambak pa rin ng mga buha-buhangin. Nagtambak pa rin sila dyan. So pipilitin natin, itatry natin kung makukunan natin ang video dito. Kung tatawid tayo saglit para makita natin kung ano yung style sa loob guys. Kasi kitang-kita kasi may merong hindi pa sila naharangan na yun oh. Yun yung pumapasok na truck. Ayan. So tara, samahan niyo ako guys. Pilitin natin mabidyohan guys. Okay?
Konting kaalaman po sa Azure Hotel guys. Ito po ay na-built noong nineteen forty-two to nineteen forty-three. Pero based on my research ulit, ah, na built po ito year two thousand and renovated po ito taong two thousand fifteen. At meron din po silang ini-offer dito na Eat All You Can mga guys. About Eat All You Can guys, nag-a-accept po sila dito ng walk-in dahil na, one time nakakain na po kami dito ng dati kong amo. Ang Azure Hotel po ay located sa Hualien City at meron po itong one hundred forty-three rooms. Ito po ay located talaga dito sa Hualien City at isa po ito sa sikat na hotel. Marami pong nagche-check-in dyan ng mga foreign at saka mga local Taiwanese from iba't ibang lugar po dito sa Taiwan. Azure Hotel po ay isa sa naapektuhan ng lindol dito sa Taiwan. Noong April three, two thousand twenty-four po ang unang lindol dito sa Taiwan ay naapektuhan na po ang Azure Hotel. Ang balak po siguro ng may-ari ay ire-renovate lang ito dahil hinarangan lang po nila yung gilid ng hotel. Pero sa kasamaang palad, lumindol po ulit ng pangalawang napakalakas at naapektuhan po ulit ito. Pero bago po nila ito i-demolish, ini-inspect po muna nila ang mga bawat building. Bawat building po ay ini-inspect kung ito po ba ay for renovation or for demolish na. After po ulit ng malakas na lindol ay halos nagkaroon po ulit ng mga aftershock. Halos sa loob po ng ten years ko dito, ngayon ko lang po naranasan sa loob ng isang buwan ang araw-araw na paglindol at aftershock guys. Sobrang lalakas pa po.
Nakakalungkot mang isipin guys, pero isusunod na nila ang Azure Hotel dahil nga bumigay na ito. Ito na po, tumatawid na ako. Ayan nga, may pulis. Pero hindi naman niya ako pinigilan dyan nung nag-video ako guys, kasi gusto ko ipakita sa inyo yung ginagawa nila o yung pagpiprepare nila sa loob. Kung mapapansin nyo, sinakop nila ang buong highway guys. At nakikita nyo ba ang mga tambak nila, ang mga pagpiprepare nila, ang paghahanda nila? Ganyan po sila dito kumilos. Mabilisan, alisto.
Madami silang mga itinambak guys na mga bloke-bloke at mga buha-buhangin.
At hinakot na rin nila dito yung mga backhoe nila, yung mga crane para simulan na ulit ang pagdidemolish sa Azure Hotel. Basta keep on watching lang mga guys dahil i-update ko po kayo sa mga nangyayari dito sa amin sa Taiwan. Guys, parang ang cute naman ng pulis. Joke lang po, charot. So ayan, buti nga po hindi ako pinagbawalang kumuha ng video kasi hindi naman po ako nakakasagabal. Nasa gitna po siya kaya doon din ako pumwesto.
So guys, ito nandito sa likod ko yung gigibain nilang panibagong hotel. Ayan. And ito yung loob niya. Tinambakan na nga guys. And buti hindi ako nasasaway <laughs> nitong poging pulis. So andito tayo sa gitnang kalsada guys. Ayan. <laughs> Naglakas loob ako kasi may harang naman eh. Hindi naman ako sinaway. Kaya ayan, in-update ko lang sa inyo. Pinakita ko lang sa inyo yung talagang kung anong nangyayari sa loob, kung anong ginagawa nila at yung mga klase ng pagtatambak nila sa loob guys. So ayan, makikita nyo naman sa mga naging video ko, sa i-upload ko na to na video na to guys. So maraming salamat sa panonood. I-update ko lang kayo ulit sa next time or bukas kung masisimulan na ito ngayon, kasi nga bukas day off ko, itatry ko makapunta dito guys. So ayan ang update ngayon. Ito na yung isusunod nilang gigibain guys. Ayan. So another hotel yan, mas malaki po yan sa giniba yung nauna kong video guys. So ito po yung isusunod nila, malaking hotel yan guys. So uh, kailangan nilang agapan to kasi nasa main highway po. Ayan, update update na lang guys. Maraming salamat po sa panonood. Thank you for watching guys. I hope nag-enjoy kayo and paki-subscribe lang po sa channel ko and keep on watching lang guys. Thank you so much. God bless us po. Bye bye.